Hello mga katrops, dito kami ngayon sa may papuntang Neiwan Old Street. At kasalukuyang ano kami dito, uh, siraan. Siraan si Brother Felix yan, ng kanyang motor. At uh, nag-aantay kami ng sundo. Kasi papapick up namin yung motor niya na ano, Signos. Yung sa akin naman ay goods naman, hindi naman tumirik. Pupunta kami nga ngayon ng Neiwan Old Street para mag-go-kart. Yan, ito si paring Koy Koy. Sinundo kami ng kanyang kotse. Ayan o. At five minutes na nga lang, di pa kami nakarating sa aming parurungan.
Kaya mga katrops, pagkatapos niyang masiraan ay dumiretso na nga kami sa Neiwan. At after namin dun mag-go-kart ay ito nga pala yung sunod na nangyari. Pinaayos din namin yung motor ni Brother Felix. Uh, itinulak namin doon papuntang shop mga katroops. Pagkatapos ay ito nga yung nangyari.
Okay, dito na kami sa paggawa ng shop. Tinulak ni Brother Felix dito. Mga ten minutes tinulak. Sinipa-sipa, buti may tumulong sa atin na chikwa, no? Ah, putol yung belt. Putol. Yun, oh. Ah, ah. Kinain, oh.
Dadami.
Grabe, no? Kalawangin na. Okay na mga katrop.
Ito na nga mga katroops, okay na, napalitan na ng belt. Naputulan pala kami ng belt mga katroops. At pagkatapos niyan mga katroops ay umuwi na rin kami. Tapos uh, ituloy natin yung kwento, yung pag-go-kart namin. Let's go!
Sa may go-kart mga katroops, uh, nahanap ko yung mga kasama ko. Marami kami. Siguro kakain muna kami mga katrops. Yan, sakay kami dyan. Go-kart, yeah.
No. Marami din ditong mga ano katrops, mga pambata. Pwedeng pwede pwede dito mga pang bata, ayun oh. Marami siyang laruan. Tapos ito yung itsura ng go-kart natin mga katrops. Yeah, mga katrops, lalakad kami dito at kakain muna kami ng mga katrops natin. Si Katrupz Felix. Yan. Hanap muna kami ng kakainin. Sama namin yung mga katrops sa huli. Alright, let's go travel Taiwan. Kumain muna kami dito mga katrops. Mga nagutom na kami. Okay. Dito kami sa may overlooking view. Yan. Okay. Let's go. Tapos na kami kumain sa seven eleven. Pupunta na kami ngayon sa go-kart. Narito ang mga presyohan ng mga go-kart natin dito mga katrops. Pag single ay yan, three hundred fifty, ten minutes lang. Tapos ito pang bata three hundred fifty din, ten minutes. May double four hundred fifty, ten minutes. Okay. Tayo, nag-ano tayo, nag tayo ay nag-single lang kasi gusto natin yung mabilis. Okay mga trops. Gusto niyo double, mabagal.
Hello, hello,
Oh, hi, hi, hi guys sa mga ano, vlogs. Oh, hi guys sa vlog. Oh, shout out na kayo. Oh, shout out. Shout out sa vlog. Okay. Sige. Doon na tayo, doon na tayo, ano. Mo. Na. Ayan, napalaban na si Felix, di na nakatest, sumakay na.
Alright. Go-kart.
Sorry ass D J.
Kapila na kami dito mga katroops at ready na kami dito for go-kart. Mag-i-interview tayo dito. Anong feeling? Anong feeling? First time nyo ba?
Yeah, first time, first time.
First time, first time, first time, first time, first time, first time nyo lahat. Ako lang pala hindi first time dito. Kaya pala kinakabahan din ako. Okay, ready na kami dito. Okay mga katroops, let's go, ready to rumble. <laughs> Nakabahan si Ka Felix. Ah. Okay. Keep safe everyone. Go. How's feeling? How's feeling? How's feeling? Goods? Okay, okay. How's feeling? Goods? Sino yung bumangga sa akin? Hindi kayo nagpreno ah. Naalog utak ko ah. Naul naalog ang utak ko eh. Tara. <laughs> Wag, wag, wala naman pasa. Uh, mga katroops, dito ko natatapusin yung vlog.
Sorry ass D J.
Maraming salamat sa pagsama. Woo!